Magandang araw ng Biyernes, narito na ang mahalagang balita dito sa Philippine News Agency. Simulan natin ang balitaan sa pagbagal ng inflation rate. Bumaba ang inflation rate o ang antas ng pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa noong Setyembre batay sa pinakahuling ulat ng Philippine Statistics Authority. Sa datos ng ahensya, naitala ito sa one point nine percent na pinakamababa sa nakalipas na apat na taon o mula noong Mayo twenty twenty. Mas mababa rin ito kumpara sa three point three percent na naitala noong Agosto. Ayon kay National Statistician Dennis Mapa, nasa three point four percent ang year-to-date inflation ng bansa na pasok sa target nitong two to four percent. Bunsod umano ito ng mas mabagal na pagtaas sa presyo ng pagkain at non-alcoholic beverages na bumaba sa one point four percent mula three point nine percent noong Agosto. Ilan sa mga produkto na nag-ambag sa pagbaba ng food inflation ay ang bigas na nasa five point seven percent mula fourteen point seven percent noong Agosto, gayon din ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng mga gulay, prutas at karne. Samantala, tiniyak ni National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan na patuloy ang pagsisikap ng pamahalaan na mapanatiling matatag ang presyo ng mga bilihin. Aniya, nakatulong ang desisyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ibaba ang taripa sa inaangkat na bigas sa fifteen percent para sa pagpapatatag ng presyo nito. Patuloy din aniyang susuportahan ng ahensya ang lokal na produksyon sa pamamagitan ng paglalaan ng mas mataas na pondo sa sektor ng agrikultura upang mas lalo pang mapababa ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Suportado rin ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa mga programa ng pamahalaan upang tiyaking abot kaya ang pagkain sa bawat pamilyang Pilipino, gaya ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair at Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and Families kung saan nagpamahagi ang gobyerno ng higit sampung bilyong pisong halaga ng serbisyo at ayuda para sa mahigit dalawa't kalahating milyong pamilyang Pilipino. Dagdag pa ni Romualdez, patuloy nilang gagamitin ang kapangyarihan ng Kamara sa pagbabantay laban sa mga iligal na gawain gaya ng smuggling, hoarding at price manipulation upang masigurong abot kaya ang presyo ng pagkain. Samantala, nakatakdang dumalo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa ika-apatnapu't apat at apatnapu't limang ASEAN Summit and related summit sa Vientiane, Lao People's Democratic Republic, ayon sa Department of Foreign Affairs. Ayon kay D F A Assistant Secretary Daniel Espiritu, inaasahang makikilahok ang Pangulo sa labing-anim na engagement ng mga lider sa loob ng tatlong araw mula October nine hanggang October eleven. Anya, igigiit ng Pangulo ang soberanya at karapatan ng bansa na naaayon sa pandaigdigang batas at posible ring talakayin ang issue sa West Philippine Sea. Inaasahan ring tatalakayin sa pagpupulong ang iba't ibang isyu na nakaaapekto sa rehiyon gaya ng sitwasyon sa Myanmar, Ukraine, Korean Peninsula, Gaza at iba pang geopolitical challenges na nakaapekto sa Indo-Pacific region. Bago ang summit, makikipagkita ang Pangulo sa Filipino community sa Laos na inaasahang dadaluhan ng nasa apat na raang Pilipino. Posible rin anyang makipagkita ang Pangulo sa mga opisyal ng Canada, New Zealand, Vietnam at Japan. Bukod dito, inaasahan din na makikipagkita ang Pangulo sa Regional Director ng TikTok sa Southeast Asia kasama ang iba pang creators at sellers nito. Nanawagan si House Speaker Martin Romualdez sa mga botante na magbantay, maging mapanuri at bumoto ng tama para walang Alice Guo na mailuklok sa pwesto sa twenty twenty-five. Sa ikaapat na araw ng filing ng Certificate of Candidacy para sa twenty twenty-five midterm election, sinabi ni Romualdez sa publiko na mahalaga ang kanilang papel bilang botante. Ito anya ay para sa isang kinabukasan kung saan ang mga pinuno ng bansa ay may integridad, kakayahan at isinasaisip ang kapakanan ng taong bayan. Sinabi ni Romualdez na ang pagkakasibak kay Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ay paalala sa lahat na ang mga kwalipikadong tao lamang ang dapat na mahalal sa gobyerno. May papel anya ang mga botante para maiwasan ang mga kahihiyang tulad ng idinulot ni Guo na isa umanong Chinese national. Nanawagan din si Romualdez sa Commission on Elections na bantayan ng maigi ang integridad ng eleksyon para mapanatili ang tiwala ng taong bayan rito. Ang pahayag na ito ay kasunod ng balitang magsusumite si Guo ng Certificate of Candidacy sa susunod na linggo. Kinumpirma ito ng abogado ni Guo na si Stephen David. Iginiit rin niyang makatatakbo ang kanyang kliyente hanggat hindi pa idinedeklara ng korte na hindi ito Pilipino. Dagdag ni David, kailangan kumandidato ni Guo para malaman mula sa kanyang mga kababayan kung may kumpiyansa pa rin sa kanya ang mga ito. Nakiisa ang Pilipinas sa panawagan para sa pagpapahupa ng tensyon sa gitnang silangan. Nagpahayag ng pagkabahala ang Department of Foreign Affairs sa paglala ng tensyong nag-ugat sa giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Nanawagan ng D F A sa magkakalabang partido na huwag palalain ang gulo at humanap ng paraan tungo sa mapayapang pagresolba sa kanilang hidwaan. Binigyang diin din nito ang pagsunod sa pandaigdigang batas, partikular ang pantay na pagtugon sa mga banta sa seguridad at ang pangangalaga sa mga sibilyan. Ito ay bunsod ng limited ground operations ng Israel laban sa grupong Hezbollah sa Lebanon. Nitong Martes, nagpakawala ng mga missile ang Iran sa Israel bilang ganti sa pagkamatay ng pinuno ng Hezbollah sa Lebanon na si Hassan Nasrallah sa isang airstrike. Sinabayan nito ng pagsalakay sa Israel ng mga grupong sumusuporta sa Hamas ng Palestine bilang tugon sa pambobomba sa Gaza. Tiniyak naman ni D F A Secretary Enrique Manalo na may mga nakahandang hakbang para protektahan at maiuwi ang mga Pilipino sa mga bansang naiipit sa kaguluhan.
Makatatanggap ang mga guro sa mga pampublikong paaralan ng insentibo bilang bahagi ng paggunita ng World Teachers' Day. Naglabas ang pamahalaan ng nine hundred twelve million pesos para sa ipamimigay na World Teachers' Day Incentive Benefit. Siyam na raan at labindalawang libong public school teacher ang mabibigyan ng tig isang libong pisong benepisyo. Ayon kay Makati City Representative Luis Campos Junior, Vice Chair ng House Committee on Appropriations, laging tinitiyak ng Kongreso na may nakalaang pondo para sa naturang insentibo na taunang ipinamamahagi tuwing World Teachers' Day sa singko ng Oktubre. Sa panukalang twenty twenty-five national budget, maglalaan anya ang pamahalaan ng nine hundred fifty-five million pesos para sa World Teachers' Day Incentive Benefit sa susunod na taon. Sinimulang ibigay ang World Teachers' Day Incentive noong twenty nineteen bilang pagkilala sa sakripisyo ng mga guro. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. walumpu't dalawang araw na lamang, Pasko na. Ako si Benj Bondoc, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Happy weekend po sa inyong lahat.